Magandang araw po. Doc Willie ulit to. Pasensya na, matagal na yung huling live ko, ah. Nung isang araw pa, medyo hindi maganda pakiramdam ko nung last 3 to 4 days, eh. Kaya pinipili ko yung araw na malakas ako, maayos ako, na may energy ako, bago ako nagpapakita sa inyo, okay? Meron lang akong mga gusto ikwento sa mga nalalaman ko. Pwede po kayong mag-comment. Maraming salamat po. First of all, buhay pa tayo sa mga vlogger nagsasabi. everyday day may nagsasabi, patay na ako. So, pang clickbait nila. Ay, nako, Pinoy talaga. Uh, may nagbabalita sa akin na marami daw uminom ngayon ng antidepressant. Kasi daw, nadidepress daw sa akin. May sakit daw ako. Sabi ko, grabe naman. So, uh, wag na po. Uh, para sa akin, hindi nyo kailangan ng antidepressant. Magla-live na lang ako. Ha? Lahat naman may hangganan yung buhay. Pero, so, wag na kayo inom ng antidepressant. wag na kayo muna pupunta sa psychiatrist. Okay naman si Doc Willie. Medyo okay naman yung kulay ko, di ba? O naman yan. Sa una-una, malaki ang pasasalamat ko sa lahat na nagdarasal, nag-share-share. share, -share. Ang dami-dami, sobra dami. Thank you so much. Maraming maraming salamat sa 99.9% na nagpapasalamat, nagdarasal. I appreciate it. Uh, malaking malaking tulong po. Pang ilan na ba yung chemo ko? Nakaka second chemo na ako. And uh, malalaman natin yung resulta kung lumaki o lumiit yung bukol by mga October 9. So, baka October 9, October 10, makuwento ko sa inyo kung ano na nangyari dun sa 16 cm by 13 by 12, mga ganito sa kalaki, para siyang football, kung lumiit na ba, pag lumiit, pag lumaki, bad news. Pag hindi, pag hindi lumiit, bad news din. Pag lumiit konti, Pwede, pwede na. Pero malay mo, baka lumiit ng kalahati. Eh. Who knows, ba? Diba? Who knows, baka lumiit. ni uh, hindi natin malalaman kung taba ba ito, laman na to. Pero nakikita ko, marami nang lumuluwag sa katawan ko. Oh. Tsaka, ewan ko lang kung maniniwala po kayo, eh, marami ako nakukuhang messages. Eh. Minsan, Like ngayon ang problema ko yung chemo side effect ng fecal impaction. So isang palang problema dito sa doxorubicin, papatigasin ang dumi mo bukod sa mawawala yung buhok mo, ang dumi mo magiging parang bato. So ang hirap siya talaga. So lahat ng mga mucosa ko nagkakasugat-sugat. Ito yung mga red rashes Nangingitim siya oh. Ma, ma, dark siya. Eh. Maitim siya. Lahat ng dulo, maitim. Pati dito, mucosa, maitim. Alam nyo naman, dito sa may ipot natin, ano yung yan, mucosa so, yan. Sobra siya sensitive. Konting gasgas, -gas, dudugo siya talaga. So, masakit. Pero yung bukol, so far, mukhang mabait naman siya. Hindi siya nangugulo. Huwag ko lang dadaganan sa kanan. So, I think it's getting better. Uh, nasa kulay, nawala na yung John ko. Uh, mas nakakakain na ako. Sabi nga ng doktor ko, ni Dr. Ang Peng Kiam, talagang hindi to laro-laro, hindi to play-play. Away talaga to, laban ng bukol. Kain ng kain, kahit ano makain mo. Kainin mo lahat para may laban ka. Idumi mo lahat, kain-dumi, kain-dumi para may panlaban tayo sa cancer. Kasi yung cancer mismo, kumakain siya na sarili niyang pagkain eh. Kinakain niya yung pagkain natin. So pag kumain tayo, may kahati pa tayo. Okay? So maraming salamat. Ah, uh, pag nakita niyo umingiwi ako mamaya, baka umaatake yung sakit dito sa peta. Nasabi ko noon na pag sa Pilipinas ay tatlong araw uh, patay na ako. Tama po yun. Ayoko na masyado i-discuss to kasi syempre nagpapasalamat din ako sa mga doktor natin sa Pilipinas, mga kababayan ko. Pero, ang nangyari kasi, I was 165 pounds at yung tubig sa katawan ko umabot na dito. Nandito na yung tubig. Buong pa ako manas na. Chan ko manas na pala. lego ko na, no, makita nyo, galit na galit, di ba? Unang video ko hanggang dito na yung tubig ko. Baga ako may tubig na plural effusion. Konti na lang, one to 2 days, wala na ako. Parang SVC syndrome na, IVC syndrome, talaga barado na. Pagdating ko dito sa Singapore, like yung first video, sa Singapore pa lang, unang tingin pa lang sa akin, sabi, you are 10 kilos or 22 pounds overweight sa tubig. Kaya unang araw pa lang, tinanggal agad yung tubig. Tinanggal nila agad yung tubig. Albumin, Lasix, Lasix, pinaihaw ng pinaihi. Hanggang bumaba na bumaba yung tubig. Kaya nakahinga ako. ba? Diba? So, sabi ko, parang God's will yun eh. Kasi, medyo delirium na ako noon. Yung kapatid ko na namahala sa akin, sinakay na lang ako sa, sa airplane. Tapos nakita ko, nandito na lang ako. Actually, ayaw pa nga ako gamutin ng doktor ko dito. Sabi niya, sino ka ba? Ba't ka nakalusot sa linya? Mahaba pila sa akin. Mas sabi ko, humiyak na lang ako. Sabi ko, wala akong magagawa. Nandito ako eh. Jaundice na ako ganito na ako. Kita mo naman yung bu Isang hawak pa lang yan. Ang laki ng bukol mo. Grabe. Eh. Pero sabi niya, huwag kang In 48 hours, papagalingin kita. Sabi ko, 48 hours, ha? Galing, ha? Oo nga, 48 hours. Tinanggal yung tubig. May gamot agad. So, in 48 hours, bug-bug agad. Sabi ko, grabe healthcare dito. Kaya nga sabi ko, kawawa talaga yung kababayan natin. Pag may chance ako, aayusin ko. Kaya para sa akin, naging parang God's will to. Parang, I mean, kung wala ng purpose ang Diyos sa akin, hindi dapat pasahin na ako. Pa? Kung wala ng purpose, hindi dapat din ako nag-abroad. Patay na ako. Tapos na. That's it. Nakita ko na nga nanay ko. na nga ako. So, that's it. Diba? So, nabuhay pa ako. May mission ako. Number one mission, nakita ko kailangan bumait ang mga Pilipino. Kailangan bumalik tayo sa Diyos. Hindi na pwede yung puro, purus scam, puro fake news, puro paninira, puro benta ng boto, puro pagmumura, puro kung ano, ano na lang pinapanood. Hindi naman pwede ganun. Mamalasin tayo. Paano tayo yayaman bilang bansa kung puro ganyan na lang ang laman ng utak natin? Diba? Dapat konti naman konting balik. Tingnan natin, tingnan mo yung mga overseas natin. Ang daming Pilipino dito sa Singapore, more than 50%. Ang gagaling! And there's yung ngayon, Pilipino, ang gagaling! Oh, sa Philippines, ang nurses natin, one year, two years, aalis na. Ang sweldo, 15,000. 15,000 ang sweldo ng nurse. Wala na siya pamasahe. Eh. Oh, tapos, papabantayin mo pa sa pasyente. Oh, hindi pa sanay mag-IV. Anong klaseng healthcare meron tayo? Dito ang nurses well do 120,000. Eh. Oh, s'yempre dito ang high tech, ganong experience 15 years. Yung mga CI. Hello, minsan pinapasok tayo ng mga kalaban eh, mga evil spirit eh. Sanay ako doon. Pinapasok ako ng pag gumagawa tayo ng matino, pinapasok ako ng mga evil spirit. Kasi sinasabi ko nga, parang laban to ng good versus evil. Second mission ko is i ko yung bansa sa corruption, sa evils, tsaka ayusin natin yung healthcare. Na, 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 hindi kayo naniniwala, it does not matter. I have to do it, eh. Something's telling me to do it, eh. Like nung isang araw, biglang may nagbulong sa akin, kailangan idumi mo lahat yan. Pag hindi mo madudumi lahat yan, hindi lalabas yung ano idumi mo, iihi mo. Oh, pinilit ko talaga. Kaya pinilit ako yung Kain ako na, na ng kain. Kaya nagulat yung doktor ko. Bagsak lahat ng result. Eh. Nag-normal lahat. Eh. Mula abnormal, nag-normal lahat. Kita niyo kulay ko. Another tip is, natutuwa ako sa mga religious groups, sa mga pare, sa mga madre, sa mga Catholic, sa Christian groups, eh, ginagawa the homily. Yung mga kinukwento ko. Actually, every time nagsasuffer ako dito, feeling ko nga Gethsemane. Parang Gethsemane. Alam mo yung Station of the Cross? Feeling ko naka-Station of the Cross ako gabi-gabi. hindi hmm, ko na lang ang kinukwento sa inyo. Pero, mahirap. Mahirap na masarap na mahirap. Kung kailan sobra sakit na sakit na sakit na sakit biglang may konting ginhawa tapos may konting liwanag may konting magsasabi na naayos na to naayos na to naayos na to hindi ko alam kung bakit masarap ang suffering hindi ko alam bakit siya masarap masarap na I'm not sure how it goes baka alam ng mga pare kaya na po mag explain bakit masarap yung suffering Kapag nagsasuffer ka pala, parang may cleansing somewhere, lumilinaw ang paning, pananaw mo, mas tumatapang ka eh. Yun ang kailangan natin. Kaya I don't see this as a curse, I see it as a blessing. ah uh, parang kay Job, alam niyo na kwento ni Job, ah uh, parang kay Judas. Marami nag-betray kay Judas. Uh, ah, kaya ako, sanay naman ako eh. Tumakbo ako ng 2019. Iniwan naman ako ng mga tao. Tumakbo ako 2022. Iniwan naman ako ng lahat. Okay na naman yon Wala namang kaso yon God bless. Lalo sa kabataan. Thank you. Thank you. Thank you.